Hello guys, good afternoon guys sa inyong lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo kasi siyempre nandito tayo nakatambay. Ayan, shout out kay Sis Noli. Ayan si Sis Noli, oh. Nakatambay tayo tapos maya maya mamingwit tayo kasi may nakita kong isda dito sa may bintana ko. Manguhuli tayo ng isda. Ha? Gamit natin yung ating kawil. Ayan, dito yung kawil natin. Nandito lang kasi sa gilid yung kawil ko eh. Oh, pag may ano ako, may gagawin ako, ayan oh, dito siya. I-ano ko lang dito. Ayan, ito may kawil. Ito yung kawil na hulog yata. Oh, ito. Ito yung kawil niya. Ito yun, oh, yun, yun, yun. May rod kasi ako dito sa taas kasi kung may isda, mangingit kagad ako. Pero ayan, may pain na ako dito. Nagkuha na ako. Ayan yung pain ko, oh. Ayan, may pain na ako. Kaya, i-ready na natin yung kawil natin. Okay? Let's go! Ayusin muna natin kasi naputol pala. Kinain ng ano? Kinain ng daga. Ay, saan to? Kinain ng daga. Kinain ng daga. Ayusin muna natin, ha? Ayusin muna natin. Teka muna, ha? Ayusin muna natin kasi kinain man ng daga yung kawil ko, guys. Naputol man. Lagay na naman tayo ng ano. Ayan guys, kukuha tayo dito sa gamit ko, guys. Mayroon din ako dito naka-ready na mga ano, yung kawil ba. Ito, isang box. You know. Ito, oh. Ito malaki yung gamitin natin para sigurado ang kapit talaga sa bibig. Ayun, laki oh. Ano natin dito. Ah, di ba? Madali lang to, guys. Huwag kayo mag ano. Madali lang to mag-ayos. Para makita nyo kung paano manghuli si Kabutoy diyan sa bintana. Okay.
Eh.
Pag imo sad boses dyan mamati diha.
Ah, okay na guys, oh. Ready na. Ready na tayo guys. Ready na. Putulin natin yung sobra. Okay. Tapos, lagyan na natin ng pain. May pamain tayo dito guys, oh. Tapos, ikot ka na doon sa kabila. Doon ka mag-video sa pikas na bintana. Lagyan natin.
Ayaw nila guys ng isda ang pain. Baka gusto nila ng fried chicken. Guys, dito na guys. Huli na tayo guys.
Where?
Okay guys, oh, okay guys, oh. Okay na guys. Yay. Hey. Wait na guys. Okay, hey, diri, diri. Eh, guys, oh, psst, diri sa ko yung.
Uyot ani.
Guys. Putik na. Ito na guys, oh. Guys, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, makahuli tayo eh.
Ay! Luod.
Oh, di ba? One min down. Oops. Huli na oh. Buhay to, buhay oh. Oh, hindi to scripted ah. Buhay yan. Ayun na. Lagay natin dun sa drum. Lagay natin sa drum. Dali. Yeah. Lo, lo, lo. Ah. Kasi ano natin to. Lagay natin muna sa drum lagay. Para pataihin natin, pataihin. <laughs> Yan sis oh. Yan oh. Sis Nol. Kala mo ha. Lagay natin ito. Eh. Ilagay. Ah, yun na. Buhay na. Ah. Ganyan niya siya oh. Yun na siya oh. Kita niyo?
Okay. Tagal bago makahuli, tagal. Kaya yun na, may isa na tayo. Balik na naman tayo sa taas. Balik, balik. Balik tayo sa taas, balik. Balik tayo sa taas. Balik tayo sa taas. Balik tayo guys, balik. Balik tayo sa taas kasi nakahuli na tayo ng isa. Pinawisan ako, halos 2 oras ako naghintay ah. Okay, balik tayo sa bintana. Balik tayo dun. Balik tayo dun, balik. Balik tayo, balik tayo. May isa na akong nahuli. May isa na, di ba? May isa na ko ah. Guys, may isa naman guys. Mayroon pa isa. Mayroon pa isa. Ito na. Yan guys. <laughs> Dalawa guys, malaki na to guys. Malaki-laki to. Malaki-laki, malaki-laki. <laughs> O, diba? Guys, malaki-laki to guys. Oh. Dalawa na mga kabutoy, dalawa na. Busog. Dalawa na. Eh, dalawa na. Okay. Dalawa na. Ilagay ko na naman to doon sa baba. Okay na. May assistant ako eh. Dalawa. <laughs> Dalawa na. <laughs> Oh, dalawa na guys. Ayun yung isa oh. Tingnan mo eh. Kuha mo isa. Ayun yung isa oh. Yung isa oh. Hindi makita. Ayun yung isa doon. Ito yung isa. Dalawa na.
Ay!
Tingnan na. Uy pa. <laughs> Oop. Woohoo. Dalawa na. Dalawa na. Sis Noli, dalawa na ha. Shout out kay Sis Noli. Sa mga nandyan, shout out sa inyong lahat. Dalawa na yung huli ko. Kaya, okay. Yun lang, dalawa na.
Dalawa na. Isa, ito yung isa, dalawa. Oh. Okay guys, hanggang dito na lang. May dalawa na ako. Sa susunod naman, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat na nandyan sa comment section. Maraming salamat. Kaya may dalawa na akong huli. Kaya next video naman. Okay? Okay guys. Mayroon pa sana doon, no? Mayroon pa sana. Kaso gabi na. Ayoko na. Kaya hanggang dito na lang talaga. Oh. Next ano naman ha? Next video naman tayo, ha? Okay. Maraming salamat sa lahat na nandyan. Ingat kayo palagi. Kung may isda sa gilid, ayan, kawilin nyo, bingwitin nyo, or ano-ano pang gagawin nan sa gilid. Kaya para may ano na, may pangulam na si Kabotoy. <laughs> Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang talaga. Bye-bye. Cheers! Bye-bye! <laughs> Yun lang.
Kabotoy!